Grabe. Ang daming tao. Wow. Akalain mo yun?
Ngayon lang din, no?
Dami naliligo, grabe. Ay, wow, may ano, jellyfish. Malalim nga.
Malalim nga.
Legit, legit. Tol, sisid ka, tol.
Dito sa basot natin, no?
Mm-hmm.
Kanyo po may daan ng paliko.
Dito lang yan?
Opo, labas po kayo dito. Nalagpasan nyo na po.
Ah, sige, thank you.
Kaya sabi ko tayo na eh.
<laughs>
Ato.
Mali ang tinakbuhan ko.
Ito.
Naligaw pa nga ni. <laughs> Ah! Welcome sa Saipan Beach.
Dami yata tao.
Ang daming tao. Marami. Thank you. Mahirap yan, wala tayong pwesto. We fully book. We fully book daw. My goodness. Marami nga. Oh, totoo nga yung chismis. <laughs> Ang dami nga. Grabe. Ang daming tao. Wow. Akalain mo yun? Patay. Grabe. Ang daming tao dito. Wala na tayong pwesto dito. <laughs> My goodness. Huh. Wow. Grabe, punong-puno. Wala na talaga. Pati sa kabila.
Pati dito. Oh man. <laughs> Tingnan mo nga banda dun, babe. Dun oh. Grabe, punong-puno. Wala na. <laughs> Oh, hanggang dito oh.
Ah, bago lang to, no?
Mm.
Walang crocodile dyan?
Wala. So meron daw dito. Mesa lang. Sa ilalim daw ng akasya. Malilim naman kaya. Ah, ito po. Hindi to? Ano? Okay na kayo dyan?
Ang tawa? four hundred, kuya.
Wala nang bawas kuya?
Yan yung ano to, five hundred.
Sandali lang naman kami.
Yung kubo, magkano?
Siyempre, peak season.
Maglapag na lang yata tayo.
Saka maglalapag. Saan ba yung daan nun kabila? Dito tayo dati, itong pwesto na to. Alright, dun tayo. May place na tayo. Kaso mesa nga lang. Parang nag-trail din tayo dito. Wow. Ayan na yung place natin guys. <sighs> So, ayan guys. Nandito na kami sa spot namin. So, dito kami napadpad guys. Ayan. <laughs> Ah. Ayan yung dagat guys oh. Ay, dagat.
Lake.
Yung swimming pool. Ay, yung
Eh.
Maya-maya guys, itutupi na yan.
yung ilog pala. Maya-maya lang, mamayang ano, itutupi na daw yan, sabi ni paring Sam.
Iubusin na yung tubig.
So, ayan guys. Napakaraming tao dito, grabe. Solid, nakakabigla.
Yummy.
Ayan yung pagkain natin. Ayan.
Ayun oh, may plato.
Wow! Chicken Joy!
Ah,
Ayun nga oh.
Napunit ko na eh.
Hindi ko pa mo kinakain yan.
Ito talaga, ikaw talaga.
Hindi ako kumakain yan. Saka yun. Ano. Alright, kain na na guys.
One eternity later.
Oh yeah. Gemuruh ombak di tepi pantai, burung-burung bernyanyi menyambut mentari pagi. Semua orang bergembira, nikmati hari ini. Hilangkanlah semua duka di dalam hati. Tertawa bahagia, gembira selamanya. Hey, menari-nari, rasakan indah pantai ini dengan alunan musik reggae yang selalu menemani hati. Hey, bernyanyi-nyanyi, rasakan indah pantai ini bersama bersulang dan
So ayan guys, maliligo na daw kami ni Paring Chog. Hey! Yeah! Ayan si Paring Chog guys, oh. Maliligo na daw. Alright. Yan yung ilog. Woohoo! Mabato. Ito yung dati oh. Dito kami nagpa-picture dati. Ang daming tao oh. Grabe. Chog.
Uy, naman. Ang daming bato dito, oh.
Uy, ang linaw ng tubig. Tol, ang linaw. <laughs> Dami naliligo, grabe. Ay. Ang lalim. Ang lalim, tol. Tol, ang lalim, tol. <laughs> Si paring Chog, oh, nalunod na oh. Uy, shit. Uy, shit.
Hey, look! There, there's, there's a jellyfish.
Look. <laughs>
Charan!
Bawal bababad mo to. <laughs> Ma, medyo, wata ka kayo titakla.
Ang dami yung baho.
What? Ha?
My goodness.
Ha? Pwede nakalupay na dati.
Oh. Mga burak na.
Tsaka yung kain na ako, oh, kumulin. Mas makaya, mas makaya puntang kembal ako.
Oh.
<laughs> Dapat ito nga, magis oh. Ano pala ka, stay na mo oh. Marami lang kasi kain nito, le.
Oh, good ang quality ng tubig, guys.
Hindi na, dati yaman pa kami kakainin mo.
Malino ya.
Oo, malino ya dati.
Tingin tayo sa kabila, guys. Hey, wow, may ano, jellyfish. Pare, tulak. Pare, tulak. Kaya, kaya. <clears throat> Halika. Oh. Halika. Sige, huwag ka mahiya. Hmm. So, silipin natin yung dito, guys, sa kabila. Pambata.
<laughs> Binidyo mo pare.
Oo.
<laughs> Happy niya man na yun.
Oo.
Na?
Oo.
O yan.
Malinis siya kano, ano? Ko, yan eh. Yan naman eh. Grabe pan pati dito, ang daming tao. Hoy!
Hey!
Hoy! Medyo malalim dito.
Hey!
Medyo malalim dito mga par.
Kaya mo yan.
Oh, paring Chog, abot mo ba?
Uy! Abot ko!
Abot na abot.
Uy, abot! Talong ka, talong.
Wala kayang sasaling sawa dito.
Sa itating crocodile po.
<laughs> Wala kayang crocodile dito, man. Malalim nga.
Malalim nga.
Malalim.
Legit, legit.
Oh, titikad na ken eh.
Oh.
Mas ma mas maganda kung malinaw pa.
Uy, legit. Malalim, oh.
Para nung ating palang kaya no, tang kaya. Dahil sinigat kang kaya.
Oh, Ann Curtis.
Juan Cortez.
Ah, sige, go.
Oh. <laughs>
<laughs> Kita tol, oh.
Ya, narada mo sa kong bato, nakalambot.
Ito pa yung kababo. Ay!
Pero, kaya.
Kaya, sigurado kayang bato ito.
Ay, buburak kita oh.
Ini pesto daw. Pare, pwede ka mabibigay, mabibigay na ka.
Ay, maputi, maging manul matuling.
So, ayan guys. Medyo negative yung ano natin. Honest review lang.
Ganyan guys, oh.
Hindi quality ang tubig dito. Napakamahal ng mga cottage. Ang daming nagrereklamo. So, hindi naman sa sinisiraan ng lugar na to. Nagiging honest lang.
Alex Espinosa.
Tol, sisid ka, tol. <laughs> Pas. Tignan mo anong anong nasa ilalim. Corals. Corals. Gold. Makati na. Alright. Let's get it on. So, pauwi na tayo guys. So, yun, maraming pumupunta dito guys.
Mabaho. <laughs> Naligo na mabaho.
Ah, may mga dumarating ba oh. So, yun guys, no. Magpapaka-honest lang kami sa inyo. <laughs> Medyo hindi maganda yung tubig dito. Kung maliligo kayo dito. Di naman sa sinisiraan yung ano ah. Sorry sa mga nagbi-business dito or ano. Kasi med oh, lalo na sa mga masiselan, hindi kayo pwede dito.
Kailan ang pala kanila.
So yun na nga no, sa mga masiselan, hindi kayo pwede dyan sa ilog na yan. So, pero marami pa rin pumupunta. Tapos yung bayad sa cottage, yung mga kubo is one thousand. Tapos yung katulad sa amin kanina, yung mesa lang is five hundred. Yan. Tapos kung maliligo pa kayo sa C R nila, ay may bayad. ten pesos. Ligo, tsaka bihis, tsaka ihi. Yan. So, di ko siya marerekomenda guys na paliguan. Honest ano lang ah. Honest review ba? <laughs> Pero dati nung pumunta kami dyan nung una, hindi siya ganun, malinis pa siya.
Tsaka siguro dahil maraming pumupunta or naliligo, parang naano yung tubig sa ilalim, yung nakakalkal, kaya lumalabo yung tubig. So yun. Tsaka hindi siya umaagos guys, parang ano lang, steady lang yung tubig doon. Kaya hindi napapalitan yung tubig, hindi lumilinaw. Yun, yun lang yung ano ko doon, ah, comment ba. <laughs> So ayan guys, uwi na tayo. Uh, di ko alam kung saan yung next nating ano, ride. <laughs> Alright. Andito na tayo sa Bamban. Bamban, Tarlac. Grabe naman mga kuryente to. Ito na. Babe, baka mahulog ka. Alright. Dito na tayo sa Mabalacat exit, Clark. Then perimeter tayo ulit. Haba ng biyahe natin ah. So dito na tayo sa S M Clark guys. Ayan na. Malapit na tayo sa bahay. So haba ng vlog natin to guys. Mahaba na naman for sure. Hatiin ko na lang kaya sa tatlo. Ano kaya maganda? Hatiin na lang na, natin sa tatlo. Tapos per episode. <laughs> Nakatutok sa atin yung araw oh. Grabe. Ah, buti dual visor yung helmet natin. Huwag na tayo mag-splitting. Baka mahuli tayo. So yan guys, nandito na tayo sa Friendship Gate. Uy, suot mo yan.
Iinom lang ako.
Bilisan mo. Makita nga. Saway to.
Grabe na antok ko.
And then malapit na oh. Tiisin mo na lang.
Tinaas mo na lang sana ng ganyan, no? Yung nakalabas yung ano mo.
Pwede.
Yan. Okay na.
Pwede naman.
Gising, gising. <laughs> So, ayun. Lalabas na tayo sa Friendship Gate.
Hindi ka nga nag-skip, tinanggal akong helmet ko.
<laughs>
Ah.
Oo nga. Huli pa rin. <laughs> So, yun guys. That's it for today's vlog. So, di muna tayo trail ngayon. <laughs> Na-miss natin mag uh, long ride, mga ganyan. Tsaka si babe, na-miss niya mag-ride. Kaya ride-ride muna tayo. Pero magte-trail pa rin tayo. Tsaka dito naman tayo nag-start sa pag-rides. So, see you next vlog, guys. Sana nag-enjoy kayo sa ating uh, panibagong adventure. Alright guys, please like, share, and subscribe. Thank you sa inyong panonood. Bye-bye. See you next vlog.
Yeah, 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 uh, yeah.
Peace out.
Mic check, one, two, three, final countdown, no time to breathe. Get your mind ready, your rhymes better be armed to the teeth to be defeated by he, the one they call the GOAT. Checkmate on the beat, 跟不上我的节奏，workflow。